Kumusta sa inyong lahat and welcome sa isa na namang Maids.at tutorial. Ako po ulit ang inyong lingkod na si Phoebe para magbigay sa inyo ng payo para kayo ay maging pinakamahusay na kasambahay. Ang oras ay mahalaga sa ating trabaho. Ang 12 oras ay mukhang mahaba, ngunit kapag hindi nagamit ng tama ay masasayang at maaaring wala tayong matapos sa ating araw-araw. At ito na ang aking mga payo sa paggamit ng tama ng inyong oras. Una, gumising ng maaga at nasa oras. Ito ay para ating magawa ang ating pansariling gawain tuwing umaga. Tulad ng pag-aalmusal, pagtutoothbrush at paghahanda sa sarili bago magtrabaho. Ikalawa, maghanda ng listahan para sa gawain sa araw na iyon. Maaari ding ihanda ito sa gabi bago ang susunod na araw. Para lahat ay maging malinaw sa inyo, lagi ring tatandaan ang palagian o pag-araw-araw na gawain. Ito ay ang mga parte ng bahay na malimit na ginagamit sa pang-araw-araw. Pag-iimpis ng sala, pag-aayos ng kama, paglilinis ng kusina at marami pang iba. At ikatlo, alamin ang mga bagay sa lingguhang gawain. Magtalaga ng gawain sa bawat araw. Halimbawa, Lunes, paglalaba. Martes, sa pamamalansya. Miyerkules, palitan ang mga sapin o kumot. Huwebes, para sa ekstensibong paglilinis at sa mga susunod pa. At ikaapat, kapag naayos mo na ang iyong listahan sa gawain na iyon, kausapin mo ang iyong kliyente tungkol rito. Dahil kung mayroon siyang gawain kailangan matapos ngayon din, madali mong mabago ang iyong listahan. Sundin ninyo ang aking payo nang inyong makita ang pagtatapos ng inyong araw ay marami kayong natapos. Paki-like and subscribe ang aming YouTube channel para sa marami pang Maids.at videos at i-share din nyo sa inyong mga kaibigan.